Okay, ayun. Basta mga katalipandas. Punta tayo ngayon ng Fekon, Muntinlupa. Pagawa natin to para mabago na to. Pangit tingnan eh. <laughs> Ayos natin yan para makita natin ang ating kalalabasan. Dumi eh. Gamit ko kagabi eh. All goods, di ba? Ayun, so nandun daw si Earl kaso masama ang pakiramdam niya. So malamang tayo baka ako na tumira. Tapos papaturo na lang tayo sa kanya. Tsaka wala akong tools kasi dito sa bahay. Ayan, so nagbabadya pa yung ulan, no? Ayoko na. Sana umulan. Ay, nako. Ang hirap na. Dapat kwentahin lang natin. Medyo umangat-angat na yung langis niya. Ayun, no? Yung temperature kasi. Kahit yung mga 50, 60, 70, ganun. Pero 50, okay na rin yan. Hindi na natin itakbo yan. Tayo. So ayun, malapit na tayo dito sa Fekon, Muntinlupa. Alright, tayo sa boundary ng San Pedro, baby. Alright. Kakap tayo dito, so try muna natin. Oh. What the fuck? What the fuck? Panis. Shout out kay ate, ah.
Hindi si Earl, te.
Kumakain.
Ako kumakain. Hi, Ann.
Yan yung 3GP, sir.
Oo. Kasi mas ako dito, nakakatakot eh. Kami biglang tumawid. Tapos di mo gamay kasi bihira ko ginagamit. Putang ina ko yung masakit eh. Kung masasaddle blade ka na gano'n, no? No. Tayo natin. Ayan. Yan o. Shout out kay paring Earl, oh. Matagal kami di nagkita nito. Mga ilang taon din. <laughs> Buwan lang pala. <laughs> Taon ng puta. Halos taon kasi ako di nakapunta dito yata. <laughs> Ayan. Shout out mga ka-3GP natin dyan. Ayan. So, ayan. Papaayos ako ng tangke nito. Kasi meron na siyang bagong ginagawa ngayon dyan para hindi pasukan ng tubig. So, yan. Panoorin nyo mga katalipandas para magkaroon kayo ng idea kung di kayo makapunta dito. Para kaya nyo rin gawin ng DIY. So, stay tuned mga katalipandas. So, yun. Dali. Ano gagawin? Ano ba yun? Hindi na ano yun. Susunod. Ayan, tapos na natin.
Paano mo nalaman na ganun dapat gawin dun? Oh, nilagyan mo ng sa gitna.
Nung inayos ko dito na pinabuhusan ko ng tubig.
Susuka din ng tubig. Nakita mo yung cause kung bakit pinapasok ng tubig. Ah, so pinag-aralan mo na rin talaga, no? Para malaman mo kung nasan yung, kung bakit siya napapasukan ng tubig. Saan dumadaan ng tubig dyan?
Yan, tapos na rin dito yun. Kita mo na.
Yan, yung butas na yan.
Yung dalawa, tama. Yan dumadaan sa ilalim ng tubig, yan, yung mga gap yan. Yan.
Ah, okay.
Yung gagalaw yan, ayan.
Yun, yung dalawang yan.
Oo.
So, dyan dumadaan ng tubig niya, kaya sa gilid niya kaya pumapasok yung ano.
Ito sa gilid.
Diyan pumapasok yung tubig.
Yung tubig, yung pumapasok.
Ah, so anong solusyon mo dyan?
Puputulan ito ng maikli. Tapos lalagyan ng fuel tube. Kaya yung fuel tube yun yung magpapasikip dito.
Ah, okay.
Pero kahit umulan, kahit bayaan ko siya sa park, hindi siya papasukan.
Hindi na papasok yung tubig. Buti nakita mo na gano'n, no? Na gano'n ang nangyayari. So yung mga nilagay natin dati, wala na. Useless na, no? Kumbaga ba, ano na din. Pero kahit pa paano, napipigilan siya, no? Hindi na nga rin nagbababog lang to. So ito ngayon, hindi ka nagsasabog to kahit bakit. Kahit puso ang tubig. Oh, oh! Dumi na? Oh no. Dumi yan ba? Pwede pa. Konti pa lang ang dumi. So yan, ang itsura. Yan ang itsura ng fuel filter natin, ng fuel pump. Ito yung fuel filter. Ito. Yan. Yung parang diaper na yan. Okay. Ah, dyan lumulusot yung tubig, pre.
Oo.
Ah, okay. Diyan natin lalagay ng hose.
Yun.
Dito na daan ng tubig.
Diyan dumadaan ng tubig. Kaya pumapasok sa loob ng tangke. Ah, okay.
Kaya ito, putulan.
Puputulan yan para kasi lalabas mo dito sa dito sa kabila yung ano, yung hose.
Ay,
Para hindi na papasok yung tubig, no? So naanuhan din ng gasolina eh.
alin?
Nababasa rin ng gasolina eh.
Ito?
Oo.
Oo. Okay, lang.
So ayun mga katalipandas, ito yung fuel pump ng 3GP natin. Yan ang itsura niyan, di ba? Tingnan nyo nang mabuti. Yung mga nagtatanong kung ano itsura ng fuel pump natin, ayan. Ito yung fuel filter na tinatawag. Yan yung sumasala ng mga dumi ng gasolina natin. So sa akin, malinis naman siya. Pero maitim na, di ba? Pero may mga natanggal lang, may mga konting dumi dyan. So okay naman siya, good na goods pa rin. Wala nagbago, ganun pa rin, natuto lang. <laughs> Layo eh. Ayun, so yun guys. Tingnan nyo na mga katalipandas ha. Kung paano gagawin yan. Yan mga katalipandas, nilalagyan niya ng hose sa loob para dyan dadaan yung tubig. So, yun o. Doon na siya papasok eh. Yung nilulusutan na yan, dalawang yan. Yan. Diyan na ano yan. Yung hose na yan. Para dyan tatakbo yung tubig. Palabas dito sa kabila. Ayun o. Diba?
Tagusan ng hose. Diba? Tapos ilulusot ngayon yan. Lalagay yan sa loob ng hose. Para maano niya yung tubig dyan na lulusot. Diba? Napakagaling talaga ng idea ni Master Earl dyan. Saludo ako doon. Diyan kasi ang pinaka-drain, yan ang pinaka-drain water ng tangke. Kumbaga, pag doon sa may susian, from doon dito sa susian natin, pag nabasa yan, tatakbo sa ilalim. Yan yung sumasapo sa ilalim. May drain yan dyan, parang imbornal ba? Parang sa alulod, parang ganun, di ba? Sa duwong, di ba? Diyan tumatakbo yan. So, napansin kasi niya, hindi nakalapat ng maayos. Tsaka may buka ng konti yung goma nun, kaya pumapasok yung tubig. So, yun yung nagiging cause, na nagiging problema ng 3GP sa tangke. So, ayan, nagawa na ng paraan. So, tingnan natin ito mamaya kung ano mangyayari, mga katalipandas. Talagang ingat na ingat ng paring Earl natin dyan. Nakita niyo naman. Diba? Ilulusot dun sa hose. Yung mismong bakal. Para walang kawala. Di ba? Talagang pasok na pasok yung tubig. So kung pupunta kayo dito mga ka-3GP, mga katalipandas na 3GP dyan, kung balak nyo rin pumunta dito or gumawa, mag-DIY niyan, yan. At least kikita nyo na kung paano ginawa, di ba? So may idea na siguro kayo niyan kahit papaano. So meron na naman tayong natutunan dito sa Talipandas Adventure na bagong mga diskarte, di ba? So ayun yung loob niya. Ayan o. Ayun yung, ito yung goma na kinabit. Nilagay natin sa loob. Nilagay ni Earl. Ayan yan, oh, nakaganon yan sa loob. Oh. Doon. Kita nyo? Diba? Dalawa yan, magkabila. Ayan. So, ayan. Nakaganyan siya sa loob. Para yung tubig, papasok dyan, lalabas dito. Dito lalabas siya, dito tutulo ang tubig niya, no? So, hindi na siya papasukan ng tubig, di ba? Galing, di ba? So, So ayan, shoutout nga pala kay Earl. Earl, di ka naman dyan, eh, no? <laughs> Madalas dito sa Talipandas Adventure yan. Ito kasi mga nakaraan na busy tayo. Tsaka nagpunta ng ano to eh. Nagpunta ka Pampanga eh, no? Matagal ka rin doon eh, kaya di rin kami nagkikita nito. So, bihira ako lumapag talaga dito. Hindi
Natsambahan lang.
ko kasi talaga pinapagawa sa iba tong motor ko. Ang humahawak lang nito, dalawang mekaniko lang. Siya, tsaka si Eman, kung naalala niyo si Eman. Yun lang sila. Pero ang pinaka ano talaga, pagdating sa mga ganyan, tsaka sa makina, Sir Earl talaga. Mga katalipandas, kung may problema yung 3GP nyo, kung kaya nyo namang ipadala dito sa Muntinlupa, o kaya ipalalamove nyo, dito nyo na pagawa, huwag nyo na pagawa sa labas. Kasi magkakaproblema lang talaga kayo, mas lalo na pagdating sa mga makina. Hindi advisable na pagalaw sa labas kasi itong 3GP natin, konti pa lang to dito sa Pilipinas eh. So, pagka hindi alam ng mekaniko yung sira ng makina, magkakaproblema. Parang example nito, meron dito, kagrupo natin dito sa 3GP. Tatago ko na lang sa pangalan na hindi ko alam. <laughs> Ayan. Kaproblema yan eh. Problema na to pare, di ba ano?
Pinagalaw sa labas, tumukod yung barbula sa kahit yung kap.
Ayun. Pinagalaw sa labas yan. Tumukod yung valvula. Ano ba inayos yan? Oil seal? Ay, yung seal niya?
Pinapalitan na lang nila ng jacket.
Gasket? Ah, nagpalit ng gasket?
Oo.
Ah, palit gasket lang dapat yan.
Eh, nung tinalas na, yung kakabit na, mali yung timing
Mali yung timing
ng cam.
ng cams, nung sinalpak.
Oo.
Kaya nagkaskasan.
Kaya salubong yung piston sa barbula.
Ayun, nagsalubong ang piston tsaka valvula. Doon nasira. So, yun yung sinasabi ko mga katalipandas na huwag niyong pagalaw sa labas kasi ayan na. Di ba? Kayo rin mahihirapan, kayo rin ang mapiperwisyo pare. Di ba? Eh na, so pinuputol na na. Kung gaano kalalim yung putol.
So yun. Yun lang yun. All goods na yan. Kapit na natin, so okay na. Balik na natin ang fuel filter niya. Yan, nakawak kaya. So tulad nga ng sinabi ko kanina mga katalipandas, mga ka 3GP, yung motor natin na 3GP. So pagka may mga nararamdaman kayong mga kakaiba, kung hindi nyo naman alam, huwag nyo pakialaman. <laughs> At huwag nyo pagalaw sa labas kasi kailan din na mapoponyeta. Wala namang problema yan kung pumunta kayo dito. Mas gusto nga ni Earl na binibisita nyo siya dito eh. Pupunta kayo dito. Huwag nyo naman araw-araw ng balik dito. Para araw-araw ay nagpapagawa. <laughs> Hindi maganda yun. <laughs> Diba? So ngayon, inihintay na lang yung pyesa nun. Ako po, mabigat-bigat. Magkano inabot ng ano ng pyesa niya? 20 to 25,000? Pyesa na kailangan yan? Grabe. Kasa yun ha. Patay tayo dyan. May warranty pa yan. Yun lang. Yun ang masakit. Wala nang warranty. Ay, lagpas ng taon na to, no? Doon tayo nasaktan. May mga major na ganun kasi, syempre, kasalanan na na may-ari kasi yun, nasira. So, hindi nasagot na Fekon para i-warranty. Pero kung hindi niya ginalaw yun, pasok pa sa warranty yun.
Oo,
So, yun. Dito naman kay Fekon Muntinlupa, ito kinagandahan dito. Eh. Kahit lagpas ka sa taon na, basta hindi mo pinapagalaw yan sa iba, at sila lang ang gumagalaw ng mga major niyan, gagawin at gagawin pa rin nila yan. Nang walang bayad. Kasi pagka syempre, ikaw ang may kasalanan kung bakit nasira, yung warranty mo, maboboid. Ganun yun. Kahit saan naman, kahit naman sa kotse, ganun din. Kahit sa mga warranty ng sasakyan. Di ba? Minsan niya, warranty nga ng asawa mo, akala mo, kayo pa, pero di na pala eh. <laughs> Humugot pa nga. <laughs> So, ayun. <laughs> Na-expired din ng warranty. <laughs>
huwag lang asawa.
Wag lang asawa. <laughs>
Pag na-experience, may lalagyan ka.
Pag expired yun, may kalalagyan ka lang.
May lalagyan ka na.
<laughs> Ilista mo na kasunod nun. <laughs>
Laki ng Plate ng tornilyo, saka yung tornilyo.
So hindi mo pwedeng puwersahin ng higpit, no? Kasi
Kaya perso mo yan, tatagas yan. Kakalas na loob yan.
fiber to eh. Fiber to, so hindi siya pwedeng puwersahin ng higpit para yung sobrang higpit talaga ng higpit, hindi pwede yun. So alalay lang din sa pagbalik mga katalipandas niyan. So sabi ni Earl, unahin mo muna dito, tsaka dito sa kabila, tsaka doon, tsaka doon, para pumit. Tsaka mo pag ganun, pa-X, pa-X lagi ang luwag tsaka higpit, ang higpit niya pagbabalik niya. Para pumit yan, para pumantay yan, no? Tsaka huwag mong pwepwersahin kasi pagka pinwersa mo, sigurado ka, tutulo ka. <laughs> Magkakatulo ka pagka pinwersa mo. <laughs> At pagka nagkatulo ka, yari kang bata ka. <laughs> Tutulo sa makina yan. Pagka tumulo sa makina yan, may tendency mag-spark yan. Pagka nag-spark yan, liliyab yan. <laughs> Dahil mainit yung makina at nandun yung mga wiring sa ilalim mismo niyan. So, ingatan nyo na lang din pagbabalik tsaka paghihigpit, ha. Kung mga magdi-DIY kayo, so nakita nyo naman kung paano ginawa at paano pinaklas, paano kinabit. Ayan. Para alam nyo na lang din kasi naintindihan naman namin dito sa partner Earl, hindi naman lahat na naka 3GP nandito lang malapit sa kanya. Marami rin dito mga naka 3GP na nasa ibang lugar talaga. Kalat na kasi sa Pilipinas ng 3GP eh. So, yung iba malayo talaga sa kasa. So, sila na yung gumagawa. Like sa Hector. Yun, kay Pops Hector. Shoutout nga pala kay Pops Hector sa ano, isa sa mga motovlogging din na tungkol sa 3GP ang ginagawa. So siya, ano siya, siya lang din ang gumagawa ng motor niya, nagdi-DIY ng motor niya. So, subscribe na lang din siya para makakuha rin kayo ng mga idea sa kanya. So, ayun, nakabit na. Ganda, di ba? Paggawa ng mga HL4HS dito. Yun lang, ito, matagal na to eh. Na-damage na talaga to dati pa. Yan talaga ang sakit ng mga big bike. Kahit sa ano, kahit anong big bike naman. Yan talaga ang nagiging problema talaga ito. Di ba ang ganda ng pagkakalapat niyan man, no? Di ba? Papasukan ka lang ng tubig. Naloko na. So, di ba? Pogi niya na ulit. Di ba? Okay. Water testing. Dali. Ipwesto tayo na maganda, bro. So, water testing na tayo. Tingnan natin. Bubuhusan, binuhusan. Yan. Mga kamekos, binuhusan na. Binuhusan ng tubig, binuhusan ulit. Minekos-mekos na, oh. Binuhusan ulit ng tubig, oh.
Ito, bigyan mo rito.
Ayun, oh. Video daw na si ilalim, sabi ni pare ko ito.
Ayun, oh. Tumutulo siya doon, oh. Binuhusan doon, oh. Boom, binuhusan mo. Tumulo doon. Galing. Ayun, oh. Yun yung sabi ko sa'yo. Oh, lakas pa ng tubig. Buhusan. Gripo, oh. Ano yung isa? Ano yung isang hose? Para saan yung isang hose?
Breather yun sa tangke, singawan.
Ah, breather doon. Yung isang pala tumutulong tubig, breather yon ng hose. Ay, ng tangke. Ayan, oh. Parang may ano. Alright. Napakagaling mo doon, pre. Iba ka. Taba ng utak mo doon. Alright, so, ayan, nakita nyo naman, binuhusan ng tubig. So, ayun, okay na siya. Tapos na, mga katalipandas. Ang bilis, no? Ganun-ganun lang, no? So, ito na yung ano natin ngayon. Ating fuel tank. Okay, di ba? Panalo, di ba? Ang ganda, di ba? Kaysa nung dati na merong sticker. Ngayon, hindi na tayo matatakot ngayon na babasa ng ulan yan, boy. Dahil garantisabog ni paring Earl yan. Yan, oh, shoutout kay paring Earl. Napakatindi talaga. Napakalakas natin dyan kay Earl. So, ayun. Partida, masama pa pakiramdam niyan at nilalagnat yan. Pero, kita mo naman. Pogi, di ba? Yan ang gustong-gusto ko dati sa 3GP, mga katalipandas eh. Yan, oh. Yung cockpit na yan, oh. Ganda, di ba? So, paano, mga katalipandas, hanggang dito na lang. Sana may napulot kayo sa ating content. At meron kayong mga nakuhang idea kung paano gawin. Kung kaya yung DIY, DIY nyo na lang. Pero kung kaya nyo dalhin dito, dalhin nyo na lang dito sa Fekon Muntinlupa. Ha? Nandito lang yan sa boundary ng San Pedro. Ayan, oh. San Pedro Muntinlupa, katapat ng Caltex. Ha, baby? Ayan, going to Manila yan. Ito, going to San Pedro. Ha? So, ingat kayo mga katalipandas. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, baby. Rock and roll. Ciao!